Bakit nagtagumpay ang unang FlipTop event? Ano nga ba ang mga nangyari sa pinakaunang Ahon event na naging mitya ng apoy sa kultura ng Pinoy hiphop? Kung akala mong simpleng bakbakan lang to ng mga linya, nagkakamali ka. Ito ang gabi na binago ang buong eksena sa hip-hop scene. Tara't balikan natin ang kasaysayan. What's up mga bro? Itong video na to ay tungkol sa unang Ahon event ng FlipTop. Dito nakilala lalo ang mga naging idol natin pagdating sa battle rap. Simulan na natin. Balik tanaw, ang kauna-unahang Ahon event. Matagumpay ang unang dalawang event ng FlipTop, ang Grain Assault at ang Second Sight. Bagamat hindi pa sobrang punuan ang mga venue noon, ramdam pa rin ang suporta at kasabikan ng mga tao sa bagong anyo ng battle rap. Para sa iba, sapat na sana yon. Pero para kina Enigma at ng kanyang mga kasama, hindi pa tapos ang laban. Lalo pang tumindi ang lahat ng tuluyang kumalat sa online ang mga video. Ilang linggo lang ang lumipas at pumalo na agad sa mahigit 100,000 views ang mga laban. Dumarami na ang mga hip-hop heads na naaakit at sumusuporta sa liga. Pati mga aktibong bahagi ng eksena nakisilip na rin. Hindi lang sa mga palitan ng linya ng mga MC, kundi pati na rin sa kabuuang kultura ng lokal na hip-hop. Biglang dumami ang mga bagong tagahanga na sabik sa susunod na kaganapan. Noong May 15, 2010, ginanap ang ikatlong event ng FlipTop na tinawag na Ahon, na nangangahulugang pag-angat. Pero higit pa ito sa isang gabing puno ng battle rap at performances. Isa itong pagdiriwang. Pagdiriwang ng panibagong pagsilang ng Pinoy hiphop. Bago pa man magsimula ang Ahon, punong-puno na ang Guerilla Radio sa Pasig. Para sa buong crew ng FlipTop, surreal o parang panaginip ang tagpong iyon. Sa event na ito, nasaksihan natin ang isang di malilimutang bakbakan ni Dello at Target. Pareho silang nagpakitang gilas sa debut nila sa Second Sight, pero sa Ahon, ibang level na ang pinakita nila. Bumangis si Target sa kanyang mga sulat, malalalim at matitinik, habang si Dello ay binansagang Rebuttal King dahil sa husay niya sa freestyle sa rebuttals na walang mintis. Si Loonie na tumatak din sa Second Sight, bumalik para harapin si Zaito. Muli niyang pinahanga ang lahat sa kanyang presensya sa entablado at komplikadong estilo ng tugmaan. Binomba tayo ng complex rhyme schemes na parang sinukat bawat pantig. Natalo man si Zaito, umani pa rin siya ng hiyawan dahil sa kanyang nakakatawang punchlines at likas na galing sa freestyle. Isa siyang alamat sa larangan na ito. By this time, kilala na si Batas bilang kontrabida ng FlipTop. Sa Ahon, nakalaban niya si Fuego at hindi siya nagpaawat sa kanyang agresibong estilo. Binira ni Batas ang ilan sa pinakamatinding linya ng gabi gamit ang tusong wordplay at matatalinghagang pananalita. Hindi rin nagpahuli si Fuego. Sinubukan niyang sabayan ang bangis ng kalaban at gustong-gusto ito ng madla. Kahit pa hindi kasang-ayon sa naging desisyon ng mga hurado, isa itong klasikong laban sa kasaysayan ng FlipTop. Pwede sanang tumabla ang laban ni Nothing Else at Abra, pero sa kasamaang palad, nag-choke si Abra. Buti na lang binawi ni Nothing Else sa kanyang mabibigat na linya at matinding delivery kaya sulit pa rin panoorin.
Hindi rin malilimutan ang mga naging performance nina Silencer, Apekz, Shehyee at Daddy Jody. Ang Ahon 1 ang nagsilbing panimulang yugto ng kanilang matagumpay na battle rap careers. Hindi na aktibo sina Silencer at Daddy Jody, pero baka balang araw ay bumalik sila. Samantalang sina Apekz at Shehyee ay tuloy-tuloy pa rin sa pag-angat at mukhang hindi pa titigil. Nagpakitang gilas din ang English Conference ng FlipTop sa unang ahon, sina Scarm at Josh G. Sina Scarm at Josh G ang nagbanggaan. Parehong first time sa modern format, kahit may mga malulupit na linya si Josh G, hindi ito sapat para mapantayan ang husay ni Scarm sa pag-rap. Sa kabilang banda, ang laban nina Plasma at Team ay naging kakaiba. Kung dati one-sided ang mga English battles, ito ay naging dikit na laban. Pareho silang todo bigay sa kanilang estilo, dahilan para maging isa itong classic na sagupaan. Halos lahat ng laban sa Ahon ay pumalo ng mahigit 1 milyon views sa YouTube ilang linggo matapos i-upload. Mas lumawak pa ang naaabot ng musika ng mga MC kaya mas naging inspirado silang maglabas ng iba't ibang proyekto. Patuloy ang paglago ng FlipTop at lahat ng ito nangyari ng walang tulong mula sa mainstream media o malalaking kumpanya. Ang nagdala lang ay ang dedikasyon ng FlipTop crew at mga battle rapper. Dahil sa tagumpay ng unang ahon, agad itong ginawang taunang event at bawat sumunod na ahon ay naging makasaysayan din. Sa kasalukuyan, itinuturing itong isa sa pinakamalaking kaganapan sa Philippine hip-hop taon-taon. Ginaganap ang ahon event tuwing December o last event ng taon. 15 years na ang FlipTop kaya umabot na tayo sa Ahon 15. Sana'y maging bahagi ka ng mga susunod pang kabanata. At yun na nga mga bro, kung gusto mo pa ng gantong kwento, yung may hip-hop, nostalgia at tunay na kultura, i-like mo na tong video, mag-subscribe at i-turn on ang bell icon para sa mga susunod na episode. Comment mo rin kung anong battle ang una mong napanood sa unang Ahon event ng FlipTop. Hanggang dito na lang at kita-kits pa din sa susunod na video. Peace out!